So the Promutuel insurance has authorized until the twenty-ninth of January at the same hour right now at three, three p m. But ever if your car is not ready, you should just call the Promutuel in advance so that they do an extension from their part.
Uh-huh. Okay. Uh, how about the the mileage?
Mileage is unlimited mileage.
Unlimited.
Unlimited mileage, yeah.
Okay. It's gonna be covered. Every everything is gonna be covered by my insurance, no?
Everything's covered by insurance. Well, look, I could give you the, the Toyota Highlander. I have a Toyota Highlander. It's a, it's a nice big S U V.
Mm-hmm.
I'm gonna give it to you. But there's only one problem with that, is that the car has the check engine light on. No, just hear me out. But it has been fixed. It just needs to be de-, de-, deactivated. It's already been fixed from our part. We just bring it from the dealership.
But it's there.
It's there. It's, it's showing, yes. It's showing. But it doesn't mean that the car has a problem because we just fixed it.
What else do you have? <laughs> I'm sorry.
I have a pickup truck.
No, that's too big.
That's too big.
Yeah.
Yeah. I have the Toyota Highlander. The Explorer over there is, uh, rented, already reserved. I have the Nissan Qashqai, but Nissan Qashqai is, uh, is a loafer. Loafer, it means it needs uh, oil change, so I cannot rent it. Never. We, we, we never rent uh, oil change.
Uh-huh.
Yeah.
But the check engine.
Yeah. No, because check engine is fixed.
They check it already. Ito parang nagpakamakita.
Check engine is fixed. It's, it's just, it's just showing.
What year is that?
twenty-four. two thousand twenty-four. twenty thousand twenty-four. two thousand twenty-four, and it has sixty thousand kilometers inside.
Because I don't want to be blamed with this, you know.
No, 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 no. Hold on. Like you, you go now with the pickup, and then you, uh, go back, uh, Monday or Tuesday, whatever date you want, and then we can.
Uh-huh. Which one is the pickup truck?
Huh?
This?
Yeah.
Ah, no.
Huwag na yun na lang.
Give me the
No?
Thailand.
yeah, give me the Highlander.
Highlander? All right.
That's that's too that's too big. I don't have a parking space for that.
Highlander also is big.
Yan.
Yeah, Highlander also is big, yeah.
It's S U V, almost same size.
Is it the same same size?
Same, almost same.
You wanna see it?
Ba't naman siya sa Thailand? Malaki din.
I know I know how big is the Highlander, pero
Ayun.
yeah. I think this is uh longer, no?
Almost same size. This one is longer, yes.
Yeah. No,
But this is eight passenger, seven passengers.
I'll take this. Yeah, I think I I'll be more comfortable uh, driving this.
Yeah.
Yeah.
Okay, sir. I'll take this one.
This one?
Yeah.
All right.
Tayo.
<sighs> Eto, eto gusto nila. <laughs>
Haba-haba nun.
Napakahaba niya, para ka nakabus eh. <laughs> Minibus. Kita mo naman tong isa, di ba? My friend, question.
Mm.
Ah, uh, how much is the rental? Let's say, no, what, what kind of car?
Is you, yung ganun, is you.
What if I rent that one?
Mm-hmm.
Uh, how much per day and uh, the kilometers? I mean, if I'm going to Toronto.
It's uh, for the exact same one.
Yeah.
It's uh, sixty-five a day.
sixty-five a day.
sixty-five a day. Yeah.
How much is the kilometers?
Kilometer.
Unlimited.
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 Always unlimited.
Oh.
Always. Ex- except for uh, the pickup trucks. Pickup trucks are uh,
So if I if I if I go to uh, Toronto back in port, sixty-five dollars only, I will pay you.
uh, plus tax.
No.
sixty-five plus tax.
Yeah, I mean exactly.
Yeah, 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 yeah.
A day, ah.
A day.
A day, per day, per day.
Uh-huh.
Yeah.
No hidden charges or anything, no?
No, no. I mean, uh, the insurance, if you want to check it, it's thirty dollars a day.
Uh-huh. But basically, I have my insurance, right?
No, it's not the same because uh, we're gonna be talking about uh, a particular uh, particular reservation, right?
Yeah, by, because you're the...
Mm-hmm.
Yeah, it's not with the insurance. So it's like you come in here, maybe you are covered with your credit card.
So let's,
I'm not sure, maybe.
yeah. Mm-hmm.
Other than that, no. You should uh, you should be covered.
But what, is that a compulsory thing? What if I say, no, no, I will not get the insurance?
Yeah, you're gonna take responsibility of the car. If something if something happens, we gonna charge your credit card for the whole amount of the reparations or theft or I don't know what.
Uh-huh, I can still drive it. Uh-huh. Uh-huh.
Yeah,
I see. Okay. So sixty-five dollars a day.
yeah.
Ito ang kukunin.
Ayan o.
Ano yan, Highlander ba?
So, eto na nga ang ating, ang ipapahiram sa atin mga dre, no? Itong Ford Explorer.
So for the inspection, we should be looking for big scratches or big cracks. Smaller one doesn't count as damages.
Ford.
The smaller one doesn't count.
No.
Ingay naman ni ito. <laughs> Parang, parang timang. Okay, let's see. Tingnan natin kung paano i-drive to mga dre, no? Kinakabahan ako.
Up. Ito yung rental mga dre, no, na nakuha ko pala. Ang laki, di ba? Nakakailang i-drive. Pero maganda, mataas mga dre, no? Nakakapanibago lang yung silinyador. Mas gusto ko pa rin yung sasakyan ko mga dre, no? Bilis, no? O, tingnan niyo mga dre, ha. Liwanag ng ilaw eh, di ba? Oh. Kitang-kita yung ilaw eh. No? Nakita niyo mga dre? O, pag nagsisignal, kita-kita yung ilaw, oh. Yan pa, oh. Yun, yung tail light mga dre, no? Yung tail light, lagi palang bukas yan pag nakabukas yung headlight mo. Meron ka pang backup light. Meron ka pang signal light. Ano pang dapat buksan? <laughs> Christmas light? <laughs> Medyo nakakaano mga dre, no? Nakakatulig pag na-aksidente ka. Parang somehow kasamang lumilipad yung isip mo yata pag nabangga ka eh. Kaya, <laughs> kaya yung sobrang ano ka, fixated ka doon sa ano, sa right of way, right of way, right of way. May nakahinto na mga din, no? Binangga mo pa rin kasi may right of way ka. <laughs> Ano ba namang logic yun, di ba? Ano ba namang reasoning yun, right of way? Eh nakita mo, layo pa eh, di ba? May naka, ano eh, may nakahinto sa'yo, eh, bubungguin mo ba dahil ang right of way mo? Di ba? <laughs> Pambihira mga dre, oh. Ah, isang bagay na nakatulong sa siguro mga dre, no, dito sa, sa kaso ko mga dre, no, ang ginawa ko, isinend ko sa insurance yung video nung pag-amin nung nakabunggo sa akin. 'Di ba? I mean, wala siyang lusot doon mga dre, no. Ah, kasi parang ang tagal ko ang kausap yung insurance ko, balikan kami mga dre, no, na eh, ayaw nga kayong kausapin, 'di ba? Nagtatago nga sa inyo. Eh kailangan nga namin siya makausap kasi nga yung pag-amin niya. Eh paano nga kung hindi umamin? So ang ginawa ko mga dre, no, gaya ng mga suggestion nyo, isinend ko yung video nung pag-amin, yung pagsusorry nung nakabangga sa akin. Kaya ayun, uh, case is solved mga dre, na sa kanya na lahat ng pananagutan sa pangyayari. At saka yun, nagsorry rin siya mga dre, no? Gaya nga ng nabanggit ko sa unang video. At nakatanggap na ako ng, ng email galing sa, sa insurance mga dre, no, na etong sasakyan na to, ano na to mga dre, no? Rental na yan. Dapat, dapat kung repairable yung sasakyan ko, ang ibibigay nila sa akin na sasakyan is yung tinatawag na loaner mga dre, no? Courtesy, uh, courtesy car yun, galing sa ano, galing sa kabilang insurance dahil nga sila yung sasagot ng pagpapagawa ng kotse ko. So sagot nila yung kotse ko, yung gagamitin kong service habang hindi pa nagagawa yung sasakyan ko. Pero dahil sabi sa akin ng insurance na mukhang hindi na magagawa yung sasakyan ko, kaya hindi na nila kinuha yung courtesy car galing doon sa kabilang insurance. Instead, nag-provide sila sa akin ng sasakyan na to na magagamit ko as service mga dre. So, parang ninety percent mara-write off yung sasakyan ko. Yung ten percent. Ewan ko mga dre, no? Kasi ano eh, parang, parang ganun na rin mga dre, no? Nag-aantay na lang siguro talaga nung, nung ano, kung magkano yung evaluation nila sa, sa sasakyan ko. At yun nga, nagtatanong-tanong na rin ako sa kung paano yung sistema nung, nung gap insurance, 'di ba? Medyo ano, confusing mga dre, no? Ga-, yung gap insurance na yan, kasi naalala ko, kung natatandaan nyo, si Joy mga dre, no? Nabangga siya, uh, inang, wala pang three months yata, wala pang six months. At yung nakuha niya sa insurance niya, tsaka sa replacement insurance niya, more than sa ibinayad niya sa sasakyan niya mga dre, no? So, nagtanong naman ako ngayon, sabi, ang sabi sa akin, ang gap insurance daw, hindi pwedeng sumobra yung ibigay sa'yo kumpara doon sa to- total na binayaran mo sa sasakyan mo. Medyo magulo, kaya antayin ko na lang mga dre, no, kaysa sumakit yung ulo ko kakaisip. Pero sa ngayon, nagtitingin-tingin na nga ako ng pamalit kasi mukhang doon naman papunta na yon, di ba? So paghandaan ko na kung anong ipapalit ko para kung sakali man dumating na yung cheque mga dre, no, bayad ko na yun sa bangko, tapos proceed ako para, para sa pagkuha ng bagong sasakyan. Kung hindi naman, let's say mag- mag-decide sila na okay, pwede pa palang gawin to, binabawi namin yung sinabi sa amin, papagawa na namin to. Okay din lang mga dre, no, walang problema yon. Ang mahalaga, prepared ako. Uh, I mean, wala naman akong ibang dapat paghandaan eh, kung hindi isa lang mga dre, no, yung, yung kumuha ako ng sasakyan. Dahil kung matutuloy yung pagre-repair nila, uh, I don't mind, di ba? May sasakyan akong ginagamit, yun ang importante sa akin. Ang mahalaga, uh, yung right of way, huwag yung gagamitin pantulig mga dre, no? <laughs> Hindi sapat na dahilan yung right of way para mambangga kayo, managasa kayo, di ba? Anong kailangan yung ilaw para hindi nyo mapansin na may sasakyan sa unahan nyo, di ba? <laughs> May tail light, may backup light, may signal light, spotlight, kulang. <laughs> Walastik. Mga Dre, no? Mga Dre naman, di ba? Hindi naman ganon na walastik. Right of way mo eh. Katwiran ba yun para banggain mo yung nasa harap mo? Di ba? Gaano ka kalayo para magkaroon ng ganong kalaking impact yung pagkakabangga mo sa sasakyan? Ganong klaseng bangga, malalim, mga Dre, no? Malalim yung pagkakabangga. Ibig sabihin, malayo yung pinanggalingan mo, bukod pa ron, mabilis ka, di ba? Eh, residential to, mga Dre, no? Tsaka yung pagbukas ng mga airbag niya, isa yun sa, I think, uh, I don't know, uh, isang basehan na medyo may kabilisan ka, di ba? Considering na, yun nga, may sasakyan sa harap mo. Sa palagay nyo ba, mga Dre, ano bang mairerekomendo nyo, mairerekomenda nyo sa akin sasakyan na sabihin natin balak ko siyang gamitin ng ten years, aabot ba siya? Yun yung concern ko, mga Dre, no? Tsaka let's say, gamit ko yung sasakyan ng halimbawang, yun nga, matagal-tagal na, pag binenta ko yung resale value, hindi ganun kabilis babagsak mga dre, no? Kasi aminin man natin sa hindi, uh, baka dumating yung point na magsawa tayo sa sasakyan at mapag mag-decide tayo na ibebenta na natin is wala na halos value yung sasakyan, diba? Siguro safe sabihin mga dre, no, na uh, hindi ako napansin nung driver sa likuran ko. Kahit anong klaseng ilaw pa yung gamitin ko, di ba? Kahit ilaw pa ni Batman yan. Kung hindi nagpe-pay attention yung nagda-drive, useless din, di ba? Sa lahat ng nagpakita ng concern mga dre, no, uh, maraming salamat sa inyong lahat. Okay lang po ako. Salamat sa Diyos. Konting pahinga lang po at sana po mawala na kung ano man yung dinaramdam ko sa aking katawan mga dre, no. At doon naman po sa ating mga investigador, nako po mga dre, no, eh, konting ano, konting medyo ano, konting bukas pa ng isip, di ba? Huwag masyadong ano, sarado. Nako po. Yung ano po, yung right of way, ayan siguro yung katwiran ng mga driver natin sa Pilipinas na binabangga yung mga tumatawid mga dre, no? Kasi right of way daw nila eh, di ba? Kasi kanila daw yung kalsada eh, di ba? <laughs> Tsaka ano pala mga dre, no? Uh, yung hazard light, hindi po, ano, hindi nabanggit sa school yan mga dre, no? Na pag-aatras ka, mag-hazard light ka. Meron ka namang backup light eh. Meron kang signal light, meron kang tail light, tatlong light. Kung gusto mo, spotlight, Christmas light. Sa beer house, anong tawag doon mga dre? Patay sindi. Christmas light din yun. <laughs> Starlight, midlight. <laughs> Eh, what? Lahat na ng light, di ba? Yung stoplight nga, oh. Naka, naka-red na eh. Gumugo pa rin yung mga driver eh. Di ba? Anong light pa ba? Walas ko. San Pedro light, gusto nyo? <laughs> Ang lamig, sakit sa mukha.
Wait, we don't have to start the day yet. I just wanna.